Hindi na nakauwi sa kanilang bahay ng ligtas ang tatlong lulan ng SUV na ito. Ang kanila kasing sinasakyan, nahulog sa humigit kumulang 15 talampakang lalim na bangin sa kilometer 28 Nalsab, Barangay Ambassador, Tublay, Benguet. Nangyari ito pasado alas 8 ng umaga noong Linggo, April 6, habang papunta sila sa La Trinidad, Benguet.
Along the way, parang nagkaroon ng mechanical defect. Failure dun sa mechanical niya, kaya dumiretso siya dun. Accordingly kasi po sa interview natin dun sa driver is parang nag-wild daw yung sasakyan. And kaya pinagilid niya muna and then biglang dumiretso. Parang hindi niya na po mapigilan yung kasi paakyat sila eh.
Agad namang na-rescue ng mga concerned citizens ang tatlong sakay ng SUV na pawang sugatan.
Opo, ma'am. Yung pinasundan po natin doon sa hospital, okay naman na po sila. Baka na-discharge na rin.
Ayon sa PNP, hindi naman daw accident-prone area ang lugar. Pero sa inaasahang dagsa muli ng mga biyahero sa nalalapit na Semana Santa, paalala nila sa publiko.
Lagi po natin pinapaalala po na yung pag-check nila sa sasakyan, sarili, bago mag-travel.
Nagtamo lamang ng ilang galos sa katawan ang mga sakay ng SUV. Jose Robert Inventor, RNG News.